Ubusin mo yan. Tignan niyo po ang aming pinaluto. Nandito na po kami sa Iloilo. Dumiretso po kami sa paluto. Binili namin doon. Yan o. Doon sa dulo.
Sarap ng kilawin nila.
Bilihan ng mga isda. Tapos dito naman sa kabilang side kung saan po magpapaluto. Ayan, kinilaw. Sinigang na ulo na isda.
Maliit lang na to. Maliit na pisngi lang.
Isang maliit na pisngi. Tapos ito, 30 pesos yung gusto.
Seaweeds.
Seaweeds.
30 pesos lang.
Tapos may binili kaming malaking shell. Ayun. Sobrang lambot.
Kung may postiso ka,
Melts in your mouth.
huwag mong subukan.
<laughs> Maano po siya?
Ay, may malambot.
May malambot, pero karamihan maano, <laughs> makunat.
Ito yung matigas, oh. Yung dulo siguro.
Napakalaking shell. Sayang hindi ko po siya na-picturean. Pero nasa vlog naman po ni Ka-Farmer. Malaki siyang, ano, alam niyo yung shell na napupulot sa ano?
Tigas, men.
Yan. Di na po ako nagsa-soft drinks.
Ano bang,
Tingnan nyo, hindi ko man halos mabawas-bawas.
ano kasi,
<laughs> Nag-order ng dalawa si Ka-Farmer. Di ko nasabing isa lang. Ano?
hindi ko mai-compare eh. Masarap siya.
Parang wala siyang lasa.
Hindi masarap siya.
<laughs> Bigyan mo pa ako.
Adobo.
Ito malambot. Ito malambot. Yung puti malambot.
Malabas, hindi, ibig ko sabihin, masarap yung timpla, yung luto. Yung mismong laman yung hindi.
Pakita mo, generous sila sa sili dito ah. Huwag po kayong kakain yan kung kayo po ay mahina-hina sa anghang kasi talagang nakaw. Mapapalaban kayo.
Yung sili lang, pero hindi naman siya ano no.
Yung isda na lang binibingwit ko.
Pag kinain mo lang yung sili, dun mo mararamdaman yung anghang. Pero yung mismong isda, yan, yung sabaw, hindi naman.
Oo. Wala siyang gata, pero masarap. Malasugi.
Yan, ubusin mo. <laughs> Sira diet ko dito.
Unang bagsak. Patay agad.
<laughs> Ayun o, paluto sa Iloilo.
Fish pot.
Fish port. Parang ano ah. Empanada. Tsaka,
Sa unang kagat.
yan. Parang kamuting kahoy. Nakadalawang palengke na po kami.
Ayun no, tapos Yapos.
Oh, may lapas na. Andun na sa reality.
Saan?
Ayaw niya maniwala sa akin. Akong map nito eh. May duda siya sa map niya.
Ha? Ano?
Wala.
Malayo?
Hindi. Lapit lang. Yun o, may molo din. Ang itinerary namin ngayon. Pagdating namin natulog lang kami dun sa ano, no? Pag pala magta-travel po kayo, mag-book kayo sa, magtingin kayo sa Agoda. Madalas may mga naka-sale po. Minsan 70%. Hindi ako nag-book dun sa ano kasi <laughs> nagtingin-tingin ako, lesson learned.
Nadali tayo.
Kasi syempre maraming magkakalapit.
Walang lesson learned.
Maraming maraming magkakalapit lang. Sabi ko, titignan ko na lang kung... So kasi minsan pag may binook ako, nagrereklamo ka, o hindi ako nag-book. Pagdating namin dun sa mismong hotel, 1,300 lang naman. Pero dun sa Agoda, 700 lang siya. Sayang din. Pangkain na namin yun. <laughs> Tapos natulog lang kami doon, no? Paggising ng bago mag-7. Anong oras tayo umalis doon? Umalis, ano, yun, nag-check out na kami. Dala na namin yung mga gamit namin ngayon. Plano namin pumunta ng La Paz, tapos Molo, yung sa mansion. Titikman namin yung tinatawag nilang pansit Molo. Tapos, ano na kami, pa Bacolod mamaya. Lipat tayo dun.
Tubig.
Ayan, tubig oh. Ako din, tubig.
Hmm?
Dito daw po kami mag-abang ng jeep pa La Paz.
Iba-iba ang ano, no?
Tingnan niyo yung mga jeep nila dito.
Iba-iba.
<laughs> Ang cute.
Sa Cebu, ang liliit naman.
Walang mga pinto yung sa driver tsaka dun sa ano, no, passenger seat.
Sa Cebu, ang liliit ng ano, di ba?
Nakakatawa ditong makipag-usap sa mga ano, ang sweet nila.
Oo. Tinanong mo yung tricycle driver, magkano ang bayar? 120.
<laughs> Yung nasakyan namin una kagabi.
Tinaga ka na, pero malambing pa rin.
Oo, hindi mo mararamdaman na na-scam ka kasi ang sweet ng boses.
<laughs> Na-scam ka na pala,
Oo.
mabait pa rin ang tono.
Kasi lapit lang po namin kagabi dun sa hotel. Tapos isip ko, pag nagbigay ka ng 100 dito, matutuwa na to. Yun pala 120. Pero ngayon yung from hotel, mas malapit pa yung Central Market. Ang inano ko, nagbigay ako ng 100. Tapos sabi niya, ano lang, no, 50 lang. Hindi po. Siguro dito sinasaksak ka na sa, ayun, parahin mo na.
Lapas eh. Ito, lapas oh. Lapas ba?
Oo, La Paz. Ito, nandito po kami sa Neton. Tapos, tapat lang namin yung Match Cafe. Nakaano pala yung camera ko kaya ano, parang baligtad. <laughs> Nag-order po kami ng coffee doon. Tapos si Ka-Farmer, ang order niya, hot choco.
Ah! Akala ko buo siya na naka ano. Parang may nakikita akong pork. Ayan, baboy to.
Miswa yung pinili kong noodle.
Di uso ata ang kalamansi dito.
Meron siguro.
Malasa yung sabaw.
Toasted. Toasted. <laughs> Yung ano to, ginanon-ganon lang na, yung parang sa footlong. Ano. Yung sa akin, sinipsip na ng miswa yung sabaw. Pero masarap po siya.
Naantok na ako ah.
Busog ka na.
Nakakaantok pala ito.
Masarap din yun. Ito oh. Magugustuhan niya niyan. <laughs> Shoutout kay ano, Kuya Dan. Malapit na pala birthday ni Kuya Dan. Kuya Dan.
April 12. Hindi ba?
April siya.
Parang April 12 ba?
Tingnan niyo. Yung sa SM to, yung Kultura. Ayan. Mura lang. Tingnan niyo. 299. Yung sa kino-compare, eh, no? Tapos, syempre, mako-compare ko siya dun sa last mga napuntahan namin, yung sa Bohol. Mas mura po yung mga souvenir <laughs> dito. Ang ganda. Pakita ko yung bahay sa labas. Pagkakita ko sa mansion, tumibok yung aking ano, puso, literal, <laughs> na kinaba. Parang ano, alam mo yon, parang kang kinilig sa bahay. Ang ganda sa labas. Gusto ko kasi yung mga ganitong bahay. <laughs> Ang ganda, oh.
Tindahan pala sa loob.
Ay, hindi na pwede sa second floor.
Ha? Wala na second floor.
May hagdan eh. Pero
Wala nang second floor.
Ito po yung sikat nilang Molo Pansit. Pansit Molo. Oops. Ah, yun na yung pinakapansit niya. Ay, nandun si Pretty, oh. May patio doon. Tapos, mga kabebe, pag nagpunta kayo dito sa Iloilo, may Grab din naman dito, pero meron din, ano, yan, no, i-download nyo po yung Maxi na app. Yan. Ang bilis lang.
Andiyan na yung Grab?
<laughs> Ayun siya, yun yun, yun yun, oh. Ayun siya. Kakabook ko lang po, may nag-accept agad. Nung nasa...
Gumalaw na.
Oo, ayan oh, moving na siya. Nung nasa airport po kami, dyan din po ako nag-book. From airport, dun sa may Pavia, papunta ng Iloilo City, ano lang, nasa 400 something. Siyempre, pag namumurahan kayo, medyo ano nyo na lang po, <laughs> dagdagan. Tapos ito, gaya dito, nag-book po ako papunta sa Fast Craft. Yun. Nasaan? Basta doon. Papuntang Bacolod. Ang rate nila, nasa ano lang, dito sa app nila, 132.
Yan, malapit na siya.
Let's go, let's go.
Hindi, pag ano pa, tatawid pa siya ng tulay. Mainit dun. Pag ano, nalabas na lang tayo. Yan lang naman po kasi yung gate. Oh. Lalabas lang po kami.
Grabe ang away na to.
Papunta na po kaming Bacolod. Nahabol namin yung 12:30. Pero hindi ko alam, hindi ko sure kung ilang oras po yung biyahe. Mga isang oras siguro, no? More or less. Sa ano kami, Montenegro.
Serbia and Montenegro.
Oo. Dalawa lang kami dito. Wala pa talaga.
May number pala dito, no?
Oo.
May ano na.
Maganda na, hindi na nag-aagawan ng pwesto, no?
Oo.
May number na.
Tapos may family room din sila, oh. May family room, may family.
Couch, may couch. Pag kasi walang number, minsan nag-aagawan.
Oo, mahirap.
Yung may nasakyan pa tayo, may mga nakahiga, no?
Oo.
Touchdown, Bacolod. Tingnan niyo si Kafarmer. <laughs>
Alis pa lang tayo sa port.
Ilang oras din yung ano natin? May isa?
1.5. Ay, hindi. Ano oras ba tayo umalis?
Matagal din?
2?
12:30.
Mga 2 oras din. 2 oras may almost.
Hindi kasi yun, ano, no,
Hindi siya yung fast track. Magkano yung pamasahe nun?
2:30 pa yung ano eh. Pero parang mas mahal siya.
Ha?
Kasi nakita ko din sa, ano, 550 ata.
Isa?
Isa.
Mahal din. Bagay kasi naka ano eh. Pero 300 sabi mo, di ba?
Ayan. Ngayon pa lang po kami magla-lunch. Ano lang to? Tawag? Pitik lang. Mamaya pa kami magdi-dinner, sabay na ng ano. Ano kasing pangalan nito? Nandito po kami sa Bacolod na nasa tapat kami ng Bacolod South Market na. Tapos kumain kami dito sa kay Chinky.
Legendary, tingnan mo bebe, dilaw at pula. Wala ka kayo sa dilaw at pula.
Ano kasi?
Diba?
Kimlo.
Hmm?
Kimlo. Ito po ay kimlo.
Hmm. Ay, itlog, oh. Halo mo na kasi
Sige, halo mo.
kailangan maluto siya.
Ah. Ang bango. Amoy chopsuey.
Parang ako nakakain ito ah.
Sige.
Ano siya, bebe? Chop suey.
Chopsuey na miswa.
Na may sabaw, na may miswa.
<laughs> Kimlo. Okay, kain po tayo. Palabok. Di siya nag-try ng iba. Ako pag nasa ibang lugar.
Hindi, kasi iba din ang palabok dito.
Nakita ko na yung kinakain ng isa, palabok talaga eh.
Marami ditong luto. Oh. May chop suey. Ano ba yan? Ah, gisado. May gisado sila. Ano pa ba yung nakaiba nila? Yung chop, ano to?
Chopsuey kaldo.
Oh,
Ayan, nagpaikot-ikot po kami. Sabi ko, wag na kaming sumakay ng ano, dito-dito lang naman. Kasi galing po kami dun sa siguro food court ng SM na yon, yung sa labas, part ng food court nila. Puro ano, no, inasal, inasal. Dami, may mga kumakain din, mukhang masarap. Tapos umikot kami, nagpunta kami doon kasi syempre, papakita namin lahat po yan sa inyo.
kailangan din natin, parang kailangan natin matry yung ano, parang ito, eh.
Yung inihaw.
Kailangan natin matry.
Oo. Balik tayo doon mamaya. Isang order, huwag mong ano, ka masyadong magpakabusog. Konti lang. Tapos, ayan, lakad-lakad para matagtag din yung mga, <laughs> ano, taba-taba. Ayan.
Ganda ng
Tapos, singit ko pala dito yung video ng mga bata. Yun, thank you, thank you kay Takbo. <laughs>
alin? Ay, kumain sila.
Di ba nag-ano sila, nag-City Mall sila, hindi na namin ano, kaysa hintayin pa nila kami. Kasi tapos, syempre umalis kami, naiwan sila para medyo ano naman.
Gaan pa sila dito.
Ayun oh.
Ayun, oh.
Oh. Silipin mo? Mamaya.
Ayun sa gilid ng SNR, ah.
<laughs> Ayun, nag-ano sila, nag-City Mall.
Dito daw.
Sina Mama Beth. Sabi ko video. Eh si ano, ayun, thank you, thank you kay Ka-Farmer Erwin Chua. Masaya yung mga bata. Lalo si ano, si Madam Chichi.
Yung pang pagkano, pwede ka man eh.
Ah, maano dito, masigla na dito.
Tingnan mo na sa mapa kaya, Chief.
Bumalik po kami dito sa may SM. Ayan. Nakaubos na kami ng isang platong talaba. Ayun yung kay Ka-Farmer.
Wala.
Ayan, nandito na po kami. Busog na busog si Ka-Farmer. Alam niyo po ba naka, ano siya, more than 2.
Oh, dalawa lang.
Ay, kumuha ka ng rice ko.
Dalawa, kalahati.
Oh. <laughs> Tapos, kinurot mo pa kasi hindi ko naubos yung kalahati.
Hindi na kasi sanay din yung tiyan ko. Ano yung kanin, bebe?
Ah.
Medyo ano na din eh, dahil di ba ilang araw.
Ngayon, sobrang busog po niya.
Pero kung tutuusin mo, mas busog ako. Nung pag kumakain tayo sa ano, di ba mas marami. Pero ito, konti lang ito eh.
Oo. Tsaka konti na lang naman yung ano nila ng rice, no? Yung cup ng rice nila.
Oo.
Alam niyo po ba, may ano din dito, yung Maxim. Nagulat kami doon sa, mula doon, di ba kanina nag-e-bike tayo, yung, ang binayad namin, 200.
Mura. <laughs> Hiningi 200.
Oo, 200. Pero ako naman, nung, hindi ako parang, ang tawag, wala akong inisip nung nagbigay ako ng 200 kasi, yung syempre, di ba, may bata. Pero yung kanina, nag-book ako dun sa mula SM hanggang dito. Yung rate nila dun sa app, 89 pesos lang.
Grabe, tapos magkano pa yung cut nun sa ng Maxim.
Mm. Kaya ayun, syempre dadagdagan mo pa rin ng ano, para sa kanila.
Ginawa mong 90, di ba?
<laughs> Hindi ah, huwag ko sasabihin magkano.
Kaya pala nagulat yung ano.
Mag-book daw ulit, charot. <laughs> Ang gulo namin. Ay, tapos kanina, pakita ko to. Si Mama Beth kasi may, ayan, Mama Beth, binili kita ng t-shirt. Kasi wala po siyang nabili daw dun sa Bohol. Binili ko siya ng Iloilo. Maganda yung tela niya, cotton. Ayan. Di ako makakapag ano ng mga pasalubong ngayon. Dahil kami lang dalawa ni Ka-Farmer. Tapos yung mahirap magbitbit, tsaka yung bagahe namin, syempre maano na din. Di gaya nung kasama namin mga bata, may extra kaming bagahe na pang check-in. Ayan.
Rowan. Thank you po. Ang sarap!
Sino yun, eh? Ay, sino yung nasa mirror? Uy! Nay? Kala ko sa'yo. Bunay?